Ogie Alcasid, kilig na kilig habang ibinabahagi na maaga umano daw umalis ang KimPau para magbakasyon. Nagpunta muna sa U S kung saan naninirahan sila L J Reyes upang mabisita muli si Aki. Ayan pala ang dahilan kung bakit maaga umalis. Deserve na deserve ang kanyang pahinga para makaiwas sa issue ngayon. Alam nyo naman, nabugbog si Kim Chiu sa personal na problem. Stress ng bongga kay Ate Lakam. Hayaan na munang magliwaliw kasama ang soon-to-be husband niya at uniko iho nila na si Aki Avelino. Ayon nga sa mga komento, ang saya nga habang pinapanood ko sila na magkasama, damang-dama na naiibsan ang problem ni Kim Chiu dahil kay Paulo. Siya lang kasi ang bukod tanging hindi nangiiwan sa kanya sa kabila ng pinagdaraanan nito. Dagdag pa, marami din itinutulong kay Kimi kahit hindi ito hingiin. Napanood ko nga sa mga ganap nila sa England, masasabi ko talaga na nagmamahalan sila ng tunay. Hindi mapaghiwalay nung magkasama sila. Nakakatuwa na panoorin. Kilig kami sobra sa naging performance nila. Walang kupas ang KimPau. Ayon pa sa isang komento, wow, good news. Good news pala iyan. Kahit busy, gagawa ng paraan para magka-time kay Aki. Ang dami nilang dala na maleta. After siguro niyan, diretso taping nila sa The Alibi. Anong sa inyo rito sa new update?